So magandang araw sa inyo mga Lods. Andito kami ngayon sa Kinchakuda Spider Lily Park. Okay? So ito yung matatagpuan sa dyan. Matatagpuan dyan. So samahan niyo ako ulit mga Lods sa tayo gagala ulit. So simulan natin dito sa parking. Napakaluwang po ng parking nila dito, kaso nga lang bago ka makapasok dito, mahaba po yung traffic, no? Napaka-traffic sa daan papasok dito. So titingnan natin ulit kung ano yung makikita natin dito. Panigurado, Spider Lily. <laughs> No. Pansot. No. Rock and roll.
Nagalo tao dito.
Kapanam.
Uh, doon sa Higanbana.
<laughs> So napakaraming tao dito mga lods. Pasok tayo sa loob. So may entrance fee pala para sa adult, five hundred yen, tapos four hundred yen para sa bata. So pasok tayo mga lods. Yan. Kapag cash pala mga lods ay may vending machine sila dito para sa ticket ng cash. Kapag PayPay naman, doon sa kabila. Doon. Okay. Si Bunso, si Bunso pala mga lods ay free.
Hindi ako yung free.
Free, free. Mm. Dito naman tayo mga lods pag gusto nyo mag food trip, gusto nyo kumain, marami silang pagkain dito. Basta puro pagkain dito. Yan. So gusto kong kumain mga lods, kaso nga lang ang haba ng pila. So aside po sa mga bulaklak na pupunta natin mga mamaya mga lods, eh, may mga presentation din po sila rito kagaya nito. Yan o.
Kansot. Yan lampong. So yun po yung kwentong spider lily natin mga lods. At gutom na kami ni Bunso. Kailangan namin umalis dito. No? So maraming maraming salamat ulit sa panonood sa mga videos po namin. So rock and roll. Kami po ang tropang
hanz jiro T V.
ayaw niya sumigaw mga lods kasi <laughs> ang daming tao. Rock and roll. Paalam. Bye bye.
いいね。
So uwi na tayo mga lods at kanya-kanyang pwesto, kanya-kanyang position ng mga kumukuha ng mga pictures doon. Yan.
Wala na, ah, ito naman na eh, ako naman na yung view dito eh.
Yan.
<laughs> Best view, ako.
So dito naman mga lods, kung ayaw mo nang magbayad ng entrance na five hundred yen, sulit na rin po pag dito lang kayo sa labas, dito, dito sa gilid. O kitang-kita naman yung view, no? So, yan. Pwede nang pumesto dito, dito, pwede nang pumesto. Yan.